Marinti kayo agang-aga.
Tumawag sa akin si Brian kagabi. Pinalabisan pala yung padala niya para daw yun sa maintenance ko.
Nagawa niyo nga bumuhay ng anak, hindi niyo magawang bumili ng gamot ng sarili niyong pera. Bakit niyo kailangan iasa sa asawa ko? Kung gusto niyong humaba pa yung buhay niyo, gumawa kayo ng sarili niyong pera. Dumiskarte kayo. Hindi yung iaasa niyo pa sa asawa ko. Shh! Kayo maingay. Tawagan ko daddy niyo. Hello, Honey Bunch? Sorry kung napatawag ako agad ha. Gusto ko sanang ipa-check up na agad eh kasi si Venice nag-LBM tapos si Ker naman ang taas din ng lagnat. Honey Bunch, baka naman pwedeng ano, may padala mo na agad kasi alam mo naman pag nag-LBM baka ma-dehydrate tapos yung gatas na irereseta ang mahal-mahal kasi pili lang talaga yung gatas na kailangan niya eh. Ano sana, Han? Mga 10 to 15,000, ganun siguro. Kasi ang mahal ng gatas. Sige, Han. Basta asahan ko mamaya ha, sana maipadala mo na agad para maipunta ko na agad sila sa doktor. Sige, Han. Salamat. Ingat ka palagi dyan, ha. Love you. Yes, may pangbayad na ako mamaya sa mga parcel ko. Ano pa kaya ma-order? Makatingin kaya. Daan nga. Huhugas ako ng kamay, paharang-harang. Ang tinitingin-tingin mo?
Isa, bakit pakinig ko kanina ay nanghihingi ka ng pera sa asawa mo?
Eh, ano namang pakialam mo? Pera naman yun ng asawa ko. Tsaka, labas ka na sa kung anong meron kami. Ako ang obligasyon ng asawa ko, hindi kayo.
Wala namang problema eh kung manghingi ka. Ang ikinakatakot ko laang, baka mamaya magkatotoo yung sinabi mo na may sakit ang mga bata.
Nandito naman ako mag-aalaga at hindi ko ipapasa sa inyo kung ano yung responsibilidad ko. Uugod-ugod ka na nga, pakialamera ka pa. Dapat nga, magpasalamat ka pa. Kasi pumayag ako na dito kami tumira ng mga anak ko. Kahit ang layo ng asawa ko. Eh, ang sikip-sikip naman dito. Ang liit-liit. Tapos, ganyan ka pa kung umasta sa akin. Come on. Nay?
Wala namang masama kung mag-alala ako sa aking mga apo.
Alis nga kayo dyan. Tandang-tanda niyo na wala pa kayong pinagkatandaan.
Huwag mo masamain yun, ha? Concern lang ako sa aking mga apo.
Mami, pwede po pahingi po ng 20 pesos, pambili lang po ng tinapay.
Alam niyo, ang gastos-gastos niyo. May padating ako mga parcel mamaya. Mamaya, magkulang pa yung pambayad ko. Manahimik nga kayo dyan.
5 piso na lang po kaya, Mama.
Che, manahimik ka. Isa ka pa. Di ka pa nga naliligo. Gusto mo, bibili ka na agad doon. Maligo ka kaya, ang dungis-dungis mo. Kakairita tong mga to, pabili ng pabili. Wala na ngang pera. Babawasan pa pambayad ko sa mga parcel ko. Ay naku, kakaloka.
Kuya, gusto ko na yun, kuya.
Di ba hindi tayo binigyan ni Mami ng pera?
Oh, anong ginagawa niyong dalawa dyan?
Hindi po kami binigyan ni Mami ng pera pambili po ng pagkain. Kami po nagugutom na po.
Ano? Kapapadala lang ng ama mo ha, sa mami mo. Hindi kayo binigyan?
Hindi po yung ano, pambabayad niya daw po sa kanyang mga parcel.
Grabe naman yung mami niyo. Inuna pa yung parcel. Bago kayo. Pumili na kahit ako nang magbabayad dyan.
Ay naku, buti na lang. Sobra yung pinadalang pera. May pang-shopping na ako.
Isa,
Oh, anong tinatawag-tawag niyo naman? Nakakarindi kayo agang-aga.
tumawag sa akin si Brian kagabi. Pinalabisan pala yung padala niya para daw yun sa maintenance ko.
Nagawa niyo nga bumuhay ng anak, hindi niyo magawang bumili ng gamot ng sarili niyong pera. Bakit niyo kailangan iasa sa asawa ko? Kung gusto niyong humaba pa yung buhay niyo, gumawa kayo ng sarili niyong pera. Dumiskarte kayo. Hindi yung iaasa niyo pa sa asawa ko.
Siya, sige, at tatanggap na lang uli ako ng labada para ako'y makabili ng aking pang-maintenance.
Yan. Ganyan. Hindi naman kasi kayo bedridden para humingi ng humingi, di ba? Marunong naman pala kayong dumiskarte. Kailangan tatawag pa kayo sa asawa ko. Babawasan niyo pa ang pang-shopping ko. Ay naku, dyan na nga kayo.
Oh, ayan. Magpakabusog kayo ha. Pag may gusto pa kayo, sabihin nyo lang sa akin. Pero mamaya, magluluto ako ng champurado para may merenda kayo. Yung ina nyo talaga, inuna pa yung pagbili-bili ng parcel kaysa yung pagkain nyo. Kakasura. Mami, ano na naman tong, kanino naman tong order na mga bag na to?
Ay nako, kay Isa na naman yan. Dami-dami na ng mga inorder. Nakalagay doon sa cabinet.
Ano ba yan si Isa? Inuna-una niya yung patong parcel niya. Ano nyo ba? Nakita ko yung dalawang anak niya sa tindahan. May gustong bilhin. Bago hindi daw sila binigyan ni Isa. Pero ito, may pang-order si Isa.
Alam mo, Jeka, may ipinadala din sa akin yung kapatid mo na pang-maintenance ko.
Alam mo baga kung anong ginawa? Ang sabi sa akin, magsya-shopping daw siya.
Nakakaawa naman si Brian. Nagtatrabaho siya doon tapos hindi niya alam ang ugali ni Isa dito sa Pilipinas. Papakahirap yung kapatid ko doon.
Hindi ko mga baga alam diyan kay Isa.
Tao po. Delivery po para kay Ma'am Isa.
Oh, delivery na naman, para na naman kay Isa. Ano ba yan?
Oh, baka meron ka pa dyan. Pagsabay-sabayin mo na.
Wala na po. Meron lang po. Na po yan.
Last na to?
Opo.
O sige, salamat ha.
Salamat po.
Sarap-sarap talagang mag-shopping. Nakakapagod.
Ano, Isa? Saan ka na naman galing?
Tanga ka ba? Kita mo, may bitbit ako SM na bag. Malamang, nag-shopping.
Ang kapal ng mukha mo, nakapag-SMSM ka pa, nakapag-shopping ka pa, yung anak mo, ni hindi mo malang mabigyan ng barya, pambili ng tinapay, tapos ikaw, nakapag-shopping ka pa?
Eh, ano naman sa'yo?
Anong pakialam ko? Kinakawawa mo yung kapatid at magulang ko. Yung pang-maintenance sa magulang ko, winaldas mo pa? Ang kapal ng mukha mo, Isa! Alam mo, simulat sapul, ayoko talaga sa'yo eh. Kasi alam ko, kakawain mo lang ang kapatid ko.
Alam mo, naiinggit ka. Eh, di pumikit ka.
Ano? Naiinggit? Naiinggit? Ito, itong bag ng mga in-order mo! Yan! Magbuka ko pala!
Bakit mo ako sinaktan? Isusumbong kita sa asawa ko!
Susumbong? Baka kung gusto mo magsumbong sa kapatid ko. Pag nalaman niya yung ginagawa mo sa anak mo at sa magulang namin, sinisigurado ko, palalayasin ka dito sa pamilyang to.
Ate, ate, wag please. Ate, wag.
Tapos ngayon, magmamakaawa ka.
Ate, please.
Wala kang lugar sa pamilya namin! Lumayas ka! Dapat sa'yo, doon ka sa kalsada manirahan!
Ate, ate, parang awa mo na.
Lumayas ka! Wala kang kwentang asawa at wala kang kwentang magulang!
Ate, please, sige na. Ay, hindi ko na uulitin. Ate.
Sana naisip mo yan noon pa.
Ate, sige na, please. Please.
Wala kang lugar sa pamilyang to! Alis! Umalis ka!